Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
So yun na nga, uh, ito, naabot ko na yung uh, Gapan City Hall. Yan. So ito yung municipality ng uh, Gapan. Tapos yun naman, nakikita yung ano doon, yung Jollibee. Yun, doon ng Jollibee. <clears throat> Sa ngayon, maglalakad-lakad lang muna ako. Pero di ko lang alam kung medyo malalapit natin mga bangko rito or medyo may kalayuan pa. Kasi naalala ko, wala na pala akong ano, nakatagong pera dito. Pero yun na nga, uh, at least naabot ko na itong ano, itong Gapan City. Uh, mga sharp four kanina, tapos nagpahinga lang din ako konti. Tapos sakto din na ano, na naubos na yung tubig sa ano, sa bottle container ko. Kaya ito, ah, uh, pare-refill ko lang na naman, yan. Tapos sobrang uhaw din kanina kaya medyo na-interrupt na ako papunta dito. Pero okay lang, alis nakita ko na yung ano, Gapan City Hall. Okay. Base sa ano, base sa kilometer post, yun sa ano, yung nakikita nyo doon. Yung ando doon sa kilometer post na yun, meron pang two kilometers. So siguro ang tinutukoy niya is yung ah, uh, parang pinaka-market ng uh, Gapan City. And sa ngayon, at least narating na natin yun. So hindi na natin problema, at least nasa territorial part na tayo ng, ng Gapan City. Ang, ang next target ko naman, hoping ha, i-approach ko pa ang Palayan kung kakayanin. Kung kakayanin lang. Kailangan kong i-approach ang Palayan City, the uh, provincial capital of uh, Nueva Ecija. Pero sa ngayon, goods na ako kung matatarget ko or kung uh, makaka kung makakaabot pa ako dun sa may Cabanatuan, okay na ako dun. Pero mas okay kung maabot ko pa ang Palayan City. Yan. Pero hoping na ma-reach out natin ang uh, Palayan City. Pero medyo, yun lang, medyo nag-aalangan tayo. Kasi <laughs> thirty-six percent na lang yung percentage ng battery. So siguro baka mamayang gabi na naman magagamit ko na naman yung ano, yung, yung power bank. Yan.
Yun, yun, yun na muna yung ano, yung update sa ngayon. Tapos try ko na naman ano, i-reach out ulit yung isa o dalawang city sa mga oras na to hanggang sa gabi. Yan. Kaya naman goods, uh, magiging goods na sa akin to. Magiging okay na. At least uh, naka pwede na ako makapag-play safe. Okay, yun lang muna yung update sa ngayon. And mamaya, San Leonardo, Nueva Ecija. Yan, yan, yan na. San Leonardo, Nueva Ecija. Meron pa akong isang ano, isang bayan na, na, na dadaanan bago makarating ng Cabanatuan. Isang bayan pa yung lalampasan ko bago makarating ng Cabanatuan. Pero sa tingin ko parang medyo malapit lang yung isang bayan dito para makarating ako ng Cabanatuan. Pero tingnan nyo ah, yung Gapan City, kararating ko lang kanina mga bandang doon, mga four, tapos may ano lang ako doon, may hinahanap lang ako. Tapos parang mga ano lang, siguro mga less than one kilometer, makikita mo na kagad yung ano, yung hindi. So ang ba-, ang basehan natin doon sa mismong municipality ng Gapan City, tapos San Leonardo, merong ano lang yan, uh, more than one kilometer lang na pagitan siguro, or basta ganun, mga more than, more than kamo na lang. Tapos from Gapan City, makikita mo na kaagad yung arko ng uh, San Leonardo. So sa ngayon, approaching to San Leonardo, uh, San Leonardo town proper na ako. Eh, so meron pa akong ano, isang bayan na dadaanan bago ako makarating sa uh, Cabanatuan. Yan. Hindi ko alam kung ilang kilometers pa to. Ito, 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 may kilometer po. So yun, tignan nyo. S L is, ano siya, six kilometers yung dadaanan ko, yung ano, yung tatakbuhin ko. So, merong anim na kilometro. Tapos isang bayan pa bago sa ano, bago sa Cabanatuan. Yan. Eh, so, yun, do, yan, ah, uh, nalito na ako. <laughs> Di bale, yun muna yung update sa ngayon. Tapos, kung makakarating man ako sa kabilang bayan or until sa Cabanatuan City, ah, uh, update na lang ako uli mamaya. Then, yun lang muna. Kita-kits ulit mamaya.